Samot-saring uri ng agricultural product ang kinumpiska ng Bureau of Plant Industry dala ng pasaherong Chinese at Vietnamese sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one. Kasunod ito ng pagkakaharang ng mga tauhan ng Bureau of Customs Examiners matapos itong dumaan sa X-ray machine. Kabilang sa mga kinumpiska ng Bureau of Plant Industry ang two kilograms na lychee, six kilograms na cherry dala ng isang pasahero mula sa Jinjiang. Kumpiskado din ang one kilograms ng bamboo shoots, one kilograms peach at one point two kilograms beans mula sa Jinjiang. Ganon din yung two point five kilograms avocado at uh, zero point four kilograms na tea leaves dala ng isang pasahero mula sa Vietnam. Kumpiskado din ang eight kilograms na plums, two point five kilograms na peaches, two point five kilograms na lychee, one point five kilograms na apple at zero point five kilograms na orange mula China. Ayon nga sa Bureau of Plant Industry, ang mga nakumpiskang produkto ay walang mga kaukulang permit kung saan dadalhin ito sa kanilang pasilidad para sa tamang disposisyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.